Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Elias. <laughs> Ako pa ngayon ang sinisisi sa mga kademonyuhan ninyo. Bago pa magbago ang aking isipan, umalis na kayo. Baka masaktan ko pa kayo. Ginagawa ko lamang ang tama. Nakipagtitigan muna ng ilang mga segundo ang mga matatandang aswang at pagkatapos wika ng isang matanda bago tuluyang tumalikod at umalis ang mga ito. Mag-ingat ka, Elias. Simula sa araw na ito, hindi na magiging ligtas ang buhay mo. Pagkatapos, mabilis nang naglalakad ang mga iyon papalayo. Napangiti na lamang itong si Elias. Sa tagal na niya sa paninirahan sa lugar na ito, makailang bisis na siyang nakakarap ng iba't ibang uri ng mga aswang. Wala siyang kinatatakutan at lahat ng mga ito napapatay niya. Ilang sandali, walang anumang bumalik naman itong si Elias sa kanyang ginagawa. Kailangan niyang tapusin ang punyal na ipinagawa sa kanya dahil kakailanganin din itong gamitin para sa mga kampon ng kadiliman. Kakaiba kasi ang mga gawa nitong si Elias. Bukod sa gawa ang mga armas na ito sa mga bagay na kinatatakutan ng mga aswang, may mga pabaon pa itong mga usal na makapagdagdag ng lakas sa armas. Kaya suki itong si Elias halos lahat ng mga albularyo at mga antingero na mga naging kaibigan niya at nakakakilala sa kanya. Makalipas ang ilang mga minuto, pagkagat ng dilim, nakaupo sina Elias at Gutor doon sa pinakamataas na bahagi ng hagdanan. Nagkwikwentuhan lamang ang dalawa.
Sinimulan na din kasi naturuan itong si Gutor ng lahat ng kanyang mga nalalaman. Nakikitaan din kasi nitong si Elias ang kanyang pamangkin na mga palatandaan bilang isang magaling na mandirigma. May mga kakatwang bagay na kasing nakikita itong si Elias sa kanyang pamangkin. Sa isip niya, maaaring namamana na din ng bata ang mga kakayahan ng ama nito. Sa hagdan ng kanilang bahay, nagpapalipas ng oras ang mga ito. Dahil malakas ang kutob nitong si Elias, na dadalawin talaga siya ngayon ng mga aswang na galit na galit sa kanya. Makalipas pa ang ilang mga minuto, dito na nakakaramdam ng kakaibang mga presensya galing sa mga nilalang na aswang itong si Elias sa paligid. Kaya wika nito kay Gutor. Gutor, pumasok ka na doon sa loob. Isarado mong mabuti ang mga bintana at pintuan. Ang dalawang mga kabibi na nasa altar, kunin mo ang mga ito at ilagay mo doon sa loob ng kwarto. Itapat mo sa bintana. Tulad ng palagi kong ibinilin sa iyo. Kahit na may mga maririnig ka pang iba't ibang mga ingay galing sa labas, huwag na huwag kang lumabas ng kwarto o maging sumilip man lamang. Tumango lamang din itong si Gutor at pagkatapos agad na itong pumasok doon sa loob ng kwarto at ginawa agad ang lahat ng mga ibinilin ng kanyang tiyuhin. Sanay na din itong si Gutor sa gawain ng kanyang tiyuhin. Alam niyang sa tuwing may mga makakalaban ito, ang mga ito ang laging bilin sa kanya. Alam niyang mamaya gigisingin na naman siya nito at magpapatulong ito sa pagsunog doon sa mga napatay nitong mga nilalang. Nang tuluyan nang makapasok doon sa loob ng kwarto itong si Gutor, agad na hinugot nitong si Elias ang kanyang mahabang tabak na gawa sa tanso. At tulad ng kanyang mga ginagawang armas, punong-puno ito ng mga pabaon na mga usal at dasal. Kumikislap pa nga sa gitna ng kadiliman ang talim ng kanyang armas. Ikinabit na din niya sa kanyang tagiliran ang lagayan niya ng mga maliliit na punyal na gawa naman sa mga batong lagit. Nasa mahigit sa dalawangpu ang kabuuan ng lahat ng mga punyal na dala ngayon itong si Elias. Nang maramdaman niyang papalapit ng mga aswang sa kanyang kubo, unti-unting tumayo na itong si Elias at bumaba na ito ng hagdan. Pagkatapos, dahan-dahan na itong naglalakad papunta doon sa mas malawak na lugar na nasa unahan ng kanyang kubong gawaan ng mga armas. Pagkatapos, tumigil sa paglalakad itong si Elias habang pinagmamasdan ang maraming bilang ng mga aswang na dahan-dahan ng gumagapang paikot sa kanya. Ang apat naman na mga matatandang aswang, dahan-dahan na din itong papalapit sa kanyang kinatatayuan. Wika nitong si Elias.
<laughs> Iyan na ba ang lahat ng mga alagad ninyo? Mukha naman yatang kakaunti lamang ang puwersa ninyo. Hindi pa yan sapat sa aking lakas, mga matatandang aswang. Huwag kang masyadong maghambog, Elias. Huwag kang puro dada. Ipakita mo ito sa gawa. Sagot naman itong si Elias. <laughs> hmm, walang problema mga matatandang aswang dahil uubusin ko kayong lahat ngayon din. At pati kayong apat, hindi ko hahayaan na mabubuhay pa kayo. Pagkatapos lamang sa sinasabing iyon nitong si Elias, agad na itong pumihit habang mabilis na binunot ang mga punyal. Agad na itong tumakbo ng napakabilis sabay ng mga pagbato sa hawak nitong mga punyal doon sa mga aswang. Napakabilis ng kilos na iyon nitong si Elias na bago pa makakilos ang ibang mga aswang, tinamaan na ito ni Elias ng sunod-sunod na mga pagbato ng punyal. Sa ulo at liig ang tama ng lahat ng mga ito. Kaya agaran na napapaangil ang mga aswang at nang matumba ang mga ito sa lupa, agad na mangingisay ang mga ito at mamatay. Walang humpay ang ginawang pagbato ng mga punyal nitong si Elias. Sunod-sunod rin na tinamaan ang mga aswang at namamatay. Ganon din kasi ang lakas ng armas na gawa nitong si Elias dahil na rin sa mga usal na nakapaloob nito. Bukod sa lakas ng kanyang armas, napakaasintado din nitong si Elias sa ganong mga paraan na pagbato. May dalawa pa nga ang tumalon papunta sa kanya galing sa likuran, ngunit walang ano-anong umikot lamang itong si Elias at agad na ibinato ang dalawang mga punyal na tumama agad-agad sa liig ng dalawang mga aswang na naging dahilan para agad na mangingisay ang mga ito pagkabagsak. Matapos na mapatay iyon nitong si Elias, agad din itong umikot at ibinato ang dalawang natitirang mga punyal doon sa apat na mga matatandang aswang na nakatayo doon sa unahan. Iyon ang unang sablay nitong si Elias dahil agad na nakakaiwas pa rin ang mga ito. Sa loob lamang ng tatlong mga minuto, patay na ang lahat ng mga kasamahan ng apat na mga matatandang aswang. Wika nitong si Elias habang naglalakad papalapit doon sa apat na mga kalaban. Sinabi ko na sa inyo, kulang ang bilang ng mga kasamahan ninyo para sa akin. Ngayon, oras na para isunod ko kayong apat. Sa nakita ng mga matatandang aswang sa ginawa nitong si Elias, ngayon nila napatunayan ang mga balibalita tungkol sa bangis ng panday na ito. Sa loob ng dalawang dekada, wala pang nakakatalo kay Elias. Lahat ng mga nagpuntang aswang dito sa kanyang lugar, dito na rin nalilibing at namamatay. Wika pa ng isang aswang.
Kakaiba nga ang lakas mo, Elias. Ngayon ko napagtanto kung bakit malaki ang tiwala mo sa iyong sarili. Ngunit hindi kami katulad ng mga napatay mong mga alagad namin ngayon. Ibahin mo ang aming lakas dahil mas malakas kami kumpara sa kanila. Pagkatapos, biglang umindak sa lupa ang dalawang mga matatandang aswang. Kasabay naman doon ang dalawang pang mga matatanda. Agad na umigpaw na din ang mga ito sa ere para atakihin na itong si Elias. Nakakaramdam agad ng pagkahilo itong si Elias dahil sa ginawa ng dalawang mga aswang na orasyon. Napaluhod itong si Elias sa lupa habang umiikot pa rin ang kanyang paningin. Ang inaakala ng mga aswang na naisahan na nila ang panday. Ngunit kaya pala lumuhod itong si Elias para bunutin ang mga nakatarak na mga punyal sa katawan ng mga bangkay. At pagkatapos bigla itong tumingin doon sa dalawang mga aswang na nasa ere at papalapit na sa kanya. Agad niyang ibinato ang dalawang punyal na iyon. Gulat na gulat pa nga ang mga aswang dahil ang buong akala ng mga ito na tinamaan pa rin ng usal itong si Elias. Ang hindi nila alam, nagbanggit lamang ng tatlong mga banyagang salita itong si Elias na naging dahilan na agaran na nawasak niya ang mga malalakas na mga tigalbo ng mga aswang. Nagawa pa naman na makailag ng dalawang mga aswang na nasa ere. Agad na umikot ang mga ito at pagkatapos nagpakawala na ng mga pagkalmot. Ngunit kung naiwasan ng mga ito ang mga ibinatong mga punyal nitong si Elias, ang ginawang pagtagpas naman ng panday sa kanila ay hindi na. Matapos na maibato nitong si Elias ang dalawang mga punyal, agad na muli itong kumilos at hawak ang matalas na tabak, agad na nagpakawala ito ng mga pagtagpas. Inaasahan na kasi nitong si Elias na maiwasan iyon agad ng dalawang mga matatandang aswang dahil hindi nga ganon kahina ang mga ito na mapapatay lamang niya sa pamamagitan ng pagbato ng mga punyal. Agad na umigpaw na rin itong si Elias sabay ng mga pagpapakawala ng mga pagtagpas. Tinamaan sa kanilang mga ulo at liig ang dalawang mga aswang. Nagsitalsikan agad ang mga dugo galing sa mga malalalim na sugat ng mga ito. At pagbagsak ng dalawang mga aswang sa lupa, agaran ng namatay ang mga ito. Ginawa iyon ni Elias sa loob lamang ng limang mga segundo.
Kaya nang matapos na sa mga ginagawang usal ang dalawa pang mga aswang, gulat na gulat ang mga ito nang makita nilang nakabulagta na ang dalawang mga kasamahan nilang aswang. At pagkatapos, biglang bumagsak na rin sa kanilang harapan itong si Elias na bitbit ang mahabang tabak na tumutulo pa sa dulo ang mga dugo. Nakangisi ang panday at wika nito sa dalawang mga matatandang aswang. <laughs> Ang inaakala ko na mapapalaban ako sa pangkat ninyo. Ngunit nagkakamali ako sa aking inaakala. Katulad lamang kayo sa mga insektong kayang-kaya kong tirisin ng aking mga kamay. Ngayon, dahil sa ginawa ninyong panggagambala sa akin, tulad ng sinabi ko, hindi ko na kayo bibigyan pa ng pagkakataon na makatakas. <laughs> Agad naman na napatalon ang mga aswang habang muling nagpakawala ang mga ito ng mga pag-usal. Ngunit sa isang iglap, agad na naabot nitong si Elias ang isang aswang at walang pagdadalawang isip na hawak ang liig nito. Agad na ibinagsak ito sa lupa ng panday. At kasabay naman ng pagbagsak nito sa lupa, itinarak nitong si Elias ang hawak nitong tabak sa liig ng aswang na naging dahilan para agaran itong mapangasab at mamatay. Bumulwak pa nga ang maraming mga dugo galing sa bibig ng aswang habang nagpakawala ito ng mga mahihinang angil. Ang isa pang aswang, tuluyan na itong binalot ng takot. Agad na itong tumakbo papalayo. Natatawa na lamang itong si Elias sa inaasal ng matandang aswang habang mabilis na din na hinahabol ang nag-iisang aswang. Napakabilis nitong si Elias na kahit na mabilis na ang ginawang pagtakbo ng aswang, agad pa rin itong naabutan. Hinablot agad ng panday ang ulo ng aswang at ibinagsak niya ito sa lupa. Kaya agad na napangiwi ang pagmumuka ng aswang dahil sa sakit ng ginawang iyon nitong si Elias. Ngunit hindi na inaalintana pa ng aswang ang sakit na naramdaman. Kailangan niyang kumilos at makagawa ng paraan para makatakas. Ngunit bago pa siya makatayo, tumarak na sa kanyang likod ang tabak na bitbit nitong si Elias. Kita pa nga ng aswang ang dulo ng tabak na tumagos sa kanyang dibdib galing sa kanyang likuran. Isang mahinang pag-angil lamang ang lumabas sa bibig ng aswang at pagkatapos natumba na ito sa lupa at nawala na ng buhay. Nang hugutin na ni Elias ang nakatarak na tabak, nangingisay agad ang aswang sa lupa habang sumirit ang maraming dugo galing sa sugat nito sa katawan. Nanatiling nakatayo muna ng ilang mga segundo itong si Elias at ninamnam ang sarap ng ihip ng hangin sa gabing iyon.
Ngayon, nakakapatay na naman siya ng kawan ng mga aswang. Sa isip niya, kahit na nanatili lamang siya sa kanyang bukirin, nakakatulong pa rin siya doon sa mga tao. Sa pagpatay niya sa grupo ng mga aswang na ito, nabawasan niya ang bilang ng mga kampo ng kadiliman na maaari pa sanang makapamiktima sa ibang mga tao. Pagkatapos, naglalakad na itong si Elias pabalik doon sa kanyang kubo. Tulad ng dati, gigisingin na naman niya itong si Gutor para pagtutulungan ng mga ito na iligpit ang mga bangkay at sunugin. Dinadaanan lamang nitong si Elias ang mga nakabulagtang mga aswang na nakakalat doon sa paligid. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, pinagtutulungan na nila ni Gutor at Elias na ilagay doon sa gilid ng kubo ang lahat ng mga napatay niyang mga aswang. Pagkatapos, kumuha ng mga kahoy itong si Elias at pangsindi na rin. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang nagliyab ang mga bangkay ng mga aswang. Matapos naman ang mga pangyayaring iyon, normal na nagbalik ang mga ito doon sa loob ng kubo at pagkatapos nagpapahinga na ang mga ito. Kinabukasan, tanong ng tanong itong si Gutor kung saan nanggagaling ang mga aswang na umaatake sa kanila. Sagot na lamang nitong si Elias. Gutor, napuno ng mga nilalang na kampo ng kadiliman ang ating lugar. Minsan, hindi ko na alam kung saan nanggagaling ang mga ito. Ngunit ang mahalaga, habang dumarami ang kanilang bilang, babawasan ko naman ang mga ito. Sa araw na iyon, nagtataka itong si Elias kung bakit hindi dumating ang kanyang kakilala na galing sa kabilang bayan para kunin sana ang ipinagawa nitong punyal. Ngayong araw kasi ang kanilang usapan. Hanggang sa dumating ang hapon, wala talaga. Kaya ang inaakala lamang nitong si Elias, maaaring mayroon lamang itong mahalagang ginagawa. Kaya baka bukas, nandirito na iyon. Isa kasi itong antingero. Nagpagawa ito ng punyal sa kanya para gagamitin ang punyal na labanan ang mga kampo ng kadiliman na namimiste doon sa kanilang lugar. Kinabukasan, dumating na lamang ang maghapon, wala pa rin iyon. Kaya nagtataka ng sobra itong si Elias. Nagpasya na ito na siya na ang magdadala ng punyal at para na din mapag-alaman niya kung bakit hindi iyon nakapunta. Sa gabing iyon, agad nang naglalakad ang dalawa sa gitna ng kadiliman. Doon na sa mga kakahuyan, dumaan ang mga ito.
Ginamit na din nitong si Elias ang kanyang mga karunungan at mga kakayahan para mas mapabilis ang kanilang pag-usad. Halos hindi na sumasayad sa lupa ang kanilang mga paa dahil sa sobrang bilis. Wala pa ngang sampung mga minuto, narating na nila ang bayan ng Marta. Agad na tinunton ng mga ito ang bahay ni Manong Israel, ang antingerong nagpagawa sa kanya ng punyal. Ngunit nagulat itong si Elias nang makita nila na maraming tao ang bahay ng antingero. Mayroong nakaburol din sa labas ng bahay nito. Kaya mas lalong masama ang pumapasok sa isip nitong si Elias. Agad na lumapit na ito doon sa mga taong nakikilamay. Nang makita ang kapatid ni Manong Israel, agad na lumapit na itong si Elias para makapagtanong sana. Mas lalong kinakabahan kasi ito nang mabasa ang nakasulat na pangalan doon sa nakaburol. Walang iba kundi ang antingirong si Manong Israel. Katanungan ngayon sa kanyang isipan, sino ang pumatay sa kanyang kaibigan na antingero? Ang mga aswang ba? Ngunit sa pagkakaalam nitong si Elias, hindi ganon kahina itong si Manong Israel para mapatay lamang ng mga aswang.